Kain tayo ng pipino araw-araw. Ito yung pipino, pampalit daw ito sa tubig na hindi mo kayang uminom ng tubig na pitong baso. Ang pipino ang kumain ng araw-araw para sa mag-glow up daw yung mukha mo, lumambot. Tapos may ano pa, pampaganda sa puso. Pampaganda sa puso na kung may nararamdaman, kasi may ano to, may potassium. Tapos pampatibay rin daw ng buto. Kaya kayo, kumain na kayo ng pipino araw-araw. Kaya ako kumakain na ako ng pipino. Pampalakas ng puso. Ito daw ay pampalakas ng puso. Kaya kakain tayo para tumibay yung puso. Yan. Kain na kayo. Sa akin, hindi ko binabalatan, no. Kasi mas maganda daw yung mas maganda daw yung ano, walang, hindi tinatanggalan ng balat. May vitamin K. Cucumber. Oh. Sinong kumakain ng pipino? Kaway-kaway dyan. Masarap naman.